Hello, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 5:48 p.m., March 11, 2024. Ayan, so maliwanag pa naman sa labas pero maya-maya madilim na rin yan kasi ang bilis lang din naman dumilim, lalo na pag ganitong oras. Mga 6 p.m. madilim na yan. So ayan guys, sa sobrang tumal, napakadami pa natin ng mga stock ng mga chichirya natin, ng mga pambata, ng mga 4-5. Ayan. 4-5 kasi yung mga ano natin, mga dating tig piso, 4-5 ang bentahan ko. So, sa araw, simula umaga hanggang hapon, kadalasan yan halos walang mga bumibili sa tindahan. So, kaya bumabawi tayo ng benta kapag gabi kasi nga yung mga empleyado ay nag-uuwian na. So, sa gabi sila nasa bahay. So, kaya medyo bumabawi tayo ng benta sa gabi. Kaya anong oras na rin tayo nakakapagsara ng ating tindahan, kadalasan 11 p.m., kung minsan pa nga ay 12 midnight na o lampas pa. Dahil depende nga sa mga, minsan kasi may mga nagiinuman. So kagaya kagabi, nakabawi naman tayo ng benta dahil nga sa may nag-inuman nga dito malapit sa amin. Kadalasan naman syempre kapag may mga nagiinuman, mabenta dyan yung mga sigarilyo, yung mga pulutan, yan. Kaya dyan talaga tayo bumabawi. So bukod dito sa mga chichirya natin na nandito, na mga 4-5, meron pa tayo doon sa kabilang harapan natin na mga tigi isang balot pa na hindi pa nabawasan. Kasi yung mga display dito sa banda rito is iisa lang yung mga display na nando doon. So nilagay ko nga lang kasi doon kaysa naman nakatago siya para naman maraming tingnan yung harapan natin. So ito yung kabilang harapan ng ating tindahan. So nakapag-isip ako ng ating diskarte para sa mga slow moving items natin. So ang ginawa ko kagabi, ayan yung aking naisip. Ito yung bukod sa meron tayong display dito sa loob, kagaya nitong ating bulak. Ayan, meron tayong display dito sa loob. Naglagay din ako dyan kasi dalawang balot yan. Naglagay na rin ako dyan para kahit paano nakikita sila ng mga dumadaan. So yung mga ibang customer kasi syempre, pag napadaan sila tapos meron silang halimbawa galing sila sa palengke, meron silang mga hindi nabilit, nakalimutan bilhin. Tapos pag napatingin sila rito, makikita nila, ay magkano yung ano mo, nakalimutan ko pala bumili sa palengke, ganon. So yun ang aking naisip na diskarte para mabenta naman sila. So kagaya na lang nitong ating mga face mask. Yung face mask natin, wala tayong naka-display dito talaga sa loob. So since talaga sa harapan talaga siya naka-display. So itong ating BL, so meron tayo, bukod sa meron tayong display dito sa loob na naka-box, naglagay ako dyan, nilagay ko siya sa plastic. Naglagay ako ng apat para nakikita siya ng mga ibang dumadaan.
Tapos, itong bulak natin, ay, itong pulbo natin, Johnson baby powder, meron tayong display dito sa loob. Plus, naglagay lang ako ng dalawang display dyan para nakikita siya ng mga customer natin, yung mga hindi nagtatanong sa mga tindahan kung meron ka ba nito, meron ka ba niyan, di ba? Para nakikita na nila. Plus, kagaya nitong ating mga lapis, so bihira lang din naman na magtinda dito sa mga kakumpetensya ko ng lapis. So, meron tayo naka-display bukod sa meron din tayo dito sa loob. Plus, itong cutter natin na matagal na natin itong stock, itong cutter. Ayan. So, meron tayo dito dalawang piraso kasi. So, yung isa, naisip ko siyang i-display dyan. Plus, itong ating scotch tape natin. So, ayan yung display natin dito sa loob. Nagtira lang tayo ng dalawang piraso ng display natin sa loob nitong scotch tape. Ayan, dumidilim na yung labas. So, ito naman, steel wool natin. Ayan, bukod dito sa naka-display dito, meron pa tayong naka-display dito sa loob. Ngayon ko lang napansin, merong may sira. Siguro, pinagtatangkaan nilang sirain at nakawin dahil nga may butas. Ayan o. Ngayon ko lang napansin yan eh. Ayan. So, naglagay ako dito sa loob ng dalawang piraso para pagka bumibili yung ating mga customer, nakikita rin nila. Kasi pagka may bumili sa tindahan natin, kitang-kita na yung mga display natin ng mga slow moving items. So, dito sa mga sponge natin, wala tayong display dito sa loob. Dati pa talaga yan, nakasabit na yan siya dyan. So, alam naman din ng mga customer, dahil nga sponge yan, kaya nagtatanong din ng mga customer natin kung meron tayo niyan. Kasi minsan hindi rin nila nakikita yung mga nasa harapan natin. Plus itong toothbrush natin, wala rin tayong display nito sa loob kasi talagang dati pa nakasabit na yung mga yan. Tapos itong tissue natin from TikTok, meron tayo niya na dahil nga dalawang balot ang in-order natin yan, kaya meron tayong isang balot na display dito sa loob. Ayan, plus itong cotton, meron tayong isang balot niyan dito sa loob. Tapos, dito sa mga ano natin, ID holder natin, ayan. So, wala tayong display dito sa loob. Nilagay ko lahat dito. Konti lang naman ito. Ayan. So, ang bentahan natin is 25 pesos. Minsan kasi may mga naghahanap din sa atin yan. Tapos, itong mga text natin na pambata. Last year pa itong stock natin. Plus, ito last year pa yan. Ito yung mga Sanrio natin na nirepack natin. Napakalaki ng tubo natin dito. Kung mapapaubos natin lahat, 1,000 yung ating magiging tubo, 1,000 plus. Plus itong ating sabitan ng mga ID. Ayan, yung hinihila na sabitan ng ID.
Ayan, 12 pesos. So, last year pa rin yan na stock natin. Simula pala nung tayo nagtindahan, meron na tayong ganyan kasi napakadami ng ganyan ng mga tinitinda ko nung ako'y nasa company pa, nung ako'y nag-work pa sa company. Sobra ko pa yung mga yan. Kaya yan, dinisplay ko dito sa tindahan. Hindi naman siya mapapanis. Basta, ibalot lang siya palagi. Kasi pag naluma na yung plastic niya, pinapalitan ko kasi marami naman akong ganyan ng mga plastic. So, itong white glue natin, wala rin tayong display dito sa loob kasi dadalawang piraso na lang yan. So, naisip kong ilagay siya dyan para nakikita siya ng mga estudyanteng mga hindi nagtatanong. Tapos, itong ating correctional tape. Ayan, meron tayo pang natitira dito sa loob ng isang piraso na display. So, ito, isang pack pa siya. Ayan, o. So, hindi pa siya nababawasan. Ayan, ang bentahan natin dito is 40 pesos each. So, naisip ko lang din yan para mas marami din siyang tingnan yung harapan natin dito sa bandang kabila, dito sa bandang kanan. Kasi puro lang kaliwa ang tingin ng ating mga customer. Doon lang lagi dahil dito kasi yung bilihan. So, ayan o. Oh. So, dito meron tayong nakapaskil na ice scramble available here. Ayan. Tapos, ito naman yung nakalagay dito sa harapan nito is doorbell lang, nasa loob ang tao. Ayan. Kasi yung iba natin mga customer ay hindi nagdo-doorbell. Tumatawag pero hindi marinig ang boses, mahina, kaya naglagay na tayo ng ganyan. So, dito nga yung bilihan ng mga customer natin. Tapos, ayun, yung ating mga slow moving items, doon siya nakalagay. Kaya kitang-kita nila kapag bumibili sila. So, ang intention ko nga sa mga dinisplay natin sa harapan, yung mga customer natin na mga dumadaan or yung mga napapadaan lang na mga hindi naman nagtatanong. Tapos nakita nila, o diba, nakakadagdag din tayo ng benta. So kahit papano, bumenta naman yung ating mga slow moving items. Ayan. Pwera lang itong ating mga panlinis ng kuko dyan, hindi tayo nakapaglagay na sa harapan ng ating tindahan. So soon, baka maglalagay na rin ako ng tawas sa harapan. Ano yon? So, ayan, may bumili ng bata. So, bumili siya ng soft drinks. Ayan. So, kagaya ng aking sinabi, meron tayong display ng mga ibang slow moving dyan, ng mga items, kagaya itong pulbo. Ayan. So, ito lang yung mga Mighty Bond natin ang hindi na tayo naglagay. Tsaka itong Vicks kasi isang piraso lang din naman yung Vicks. Tsaka tapos, meron din tayo dyan na Betadine. Isang piraso lang yung ini-stock ko niyan kasi talagang matagal mabenta yung ganyan. So, meron din tayo dito sa Salonpas. Ayan, tapos, ano pa ba? Ayan, yung mga ballpen natin, tsaka yung ibang mga school supplies natin. Meron tayo dito yung mga, ano bang tawag dito? Glue stick. Ayan, meron tayong glue stick dyan. So, ayan yung ating mga glue stick. Tapos, may pentel din tayo dyan. Tsaka yung ating fastener.
So, yung iba natin mga school supplies is nasa loob, kagaya ng mga bond paper, yung mga yellow paper, ayan, nasa loob. Manila paper, meron tayo, nasa loob lang. Kasama, sinama ko sa mga school supply ng aking mga anak para nakatago siya ng maayos. Kasi pag dito, madudumihan lang siya, so doon na lang. Total naman yung mga school supplies natin ay hindi naman talaga siya fast moving. Plus, meron tayong mga restock na naman ng mga pinamili. Pinabili ko itong mga to kaninang umaga sa anak ko. Ayan. So, meron tayong isang case ng ating Coke 1.5 kasi talagang zero stock na ako niyan. Ubos na ubos na. Kaya kailangan ko talaga magpabili kahit isang case. Tapos, ang puhunan nga pala nito is 710 ang isang case. Plus, meron din tayo dyan ng 4x4. Kasi kagabi nakabenta tayo kagabi ng tatlong pirasong 4x4. So, meron lang tayo dyan natitirang isang piraso. Ayan. So, ang puhunan pala natin ng per box ng 4x4 is 1,455. Plus, meron tayong isang tie ng Kopiko Brown. Dalawang piraso na lang kasi yung stock natin dyan. Yung twin pack. Tapos, meron tayong sa Nissin Ramen na creamy seafoods 5 pieces at saka tatlong kaha ng Camel at saka yung DKE na sugar, yung wash, tig 1/4, 6 na piraso. Plus, meron tayong mantika na labo doon na 1.5, dalawang piraso, 93 each ang puhunan niya. Naubusan kasi tayo ng nakabote ng mantika. Kaya ire-repack natin yan ulit per bottle. So, ayan, o, di ba? Ang bilis. Gabi na agad. <laughs> Madilim na agad yung labas. Ayan. Mga kasari, hanggang dito na lang. Sa aking mga kasari dyan, eh, sana eh, pagdating man lang ng April, eh, bumenta na tayo, di ba? Kasi simula January talaga ay napakatumal na talaga. Alam ko naman marami akong mga kasari dyan na talagang nakakaranas ng sobrang tumal. Pero laban lang tayo. Hanggat nakakabenta tayo, hanggat may benta tayo sa araw-araw, hanggat hindi tayo nasa zero balance, huwag tayong mawala ng pag-asa. Basta importante talaga hindi tayo nasa zero benta sa araw-araw. Ayan. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. More benta po sa lahat. Bye-bye!